Nako, paano yan? Talagang mukhang hindi tatantanan ng mga kongresista at ng mga eksperto etong issue na ito na ng si Sara Duterte. Sabi dito, O V P Secret Fund spending, a violation twice over. Mm-hmm. Kaya pala talagang ayaw sagutin ano, si Sara Duterte. Ano ho? Kaya pala ngit-ngit na ngit-ngit etong si Sara Duterte sa mga kongresista na nabanggit etong kanyang confidential fund. Madalas ay irason na itong mga ito na ang budget hearing ay tungkol nga sa twenty twenty-five budget daw at wala nang kinalaman etong secret fund or yung confidential fund na itong si Duterte. Nauna na rin sinabi po ng, ng um, Commission on Audit na meron silang notice of disallowance. At yun pala ay napaka-importante na tignang mabuti ng ating mga kongresista. Bakit naging ganon yung, yung pondo na yon? Bakit nagkaroon ng notice of, of disallowance? Yung seventy-three million out of one hundred twenty-five million na confidential funds nga nato si Sara Duterte. Unang-una yung breakdown, di ba? Talagang magtataka ka. Kasi eleven days lang na nagastos at yun nga, kung tutuusin, saan napunta? Saan napunta yung breakdown na yon? Paanong nangyaring merong na-awardan within eleven days? Paanong nangyaring nagkapag-purchase ng ganong kalaki? Kalaki na halaga ng information? You see, para saan yon? So, worst of all, eto, it was revealed that a large amount of uh, money of that one hundred twenty-five million was spent on things that did not involve security, according to a constitutional law expert. Yun ang isa sa pinakamalaking problema. Walang kinalaman sa confidential fund or sa security ang paggastos ng tinatawag na confidential fund nga netong si Sara Duterte. Ito yun. For lawyer Michael Henry, Sara Duterte's spending of confidential funds constituted a violation twice over because the office of the Vice President is not mandated to use uh, such funds, and second, because of a C O A joint cir- circular that regulates the specific activities and items for which the secret funds should be used. Merong regulation eh, merong joint circular, pero labag doon sa circular na yon ang paggastos nga netong si Sara Duterte. At ang nakakapagtaka dito, sana kahit papano kasi manindigan etong C O A. Kayo po ba'y nahahawakan dyan ng kung sino? Kasi dapat kayo'y manindigan. Okay? Na etong sinasabi nyo na disallowance ay Una, dapat ibalik. Pangalawa, dapat, dapat managot. Kung hindi man maibalik, dapat may managot at saan nga napunta sa ngayon etong kwarta na ito, etong pera ng taong bayan na ito, na kung tutuusin, napakarami sanang naipatayo na classrooms. Di ba? Nangangailangan na napakaraming classrooms ang ating mga eskwelahan. At kung tutuusin, katulad ng mga ipinagawang classrooms ni Attorney Leni Robredo na nagkakahalaga ng eight hundred, um, um, eight hundred thousand lang, okay? At lahat po ay naando na, kompleto na. Ilan po bang eight hundred thousand ito? Diba napakaraming classrooms din ito? Kumpara sa paggawa ng classrooms daw ng gobyerno, na madalas ay inaabot ng two, two to two point five million isang classroom lang. So yan, yun yung gusto kong ipahiwatig dito sa mga ito na napakadali niyong lustayin ang pera ng taong bayan. At kung tanungin kung paano ginamit, kayo pa ang nagagalit. Kayo pa yung nagmamayabang. Kayo pa yung nagmamalaki. Bakit? Anong karapatan nyo?